Good morning, kapatid! Good morning! Sa umaga ito, tayo po ay maghayag. Pero bago ang lahat, tayo po muna ay manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa umaga ito, Lord, na ako'y binigyan mo ng magandang gising, Lord. Hallelujah. Salamat sa kaligtasan, sa pag-iingat, Panginoon, sa aming lahat na narito, Lord. Sa po ng aking mga kaibigan, sa po ng aking mga pamilya, Panginoon. Salamat, Lord. Basbasan mo ang aking ihahayag sa umaga ito, Lord. Ikaw ang makita, Lord, at hindi ako, Panginoon. In Jesus' name. Amen and amen. Praise God. So mga kapatid, meron po tayong verse sa araw na ito at ako po ay maghahayag. Isa lamang ito at maiksi lamang ito. So atin pong buksan ang ating mga Biblia sa 2 Taga Corintos 7 to 10. So sinabi po dito, ang kalungkutan na ayon sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi na nauuwi sa kaligtasan. Samantalang ang kalungkutan ng sanlibutan ay nagbubunga ng kamatayan. Amen. So dito po, ang kalungkutan daw na ayon sa Diyos ay nagbubunga po ito ng kaligtasan. Amen. So samantala ang kalungkutan ng sanlibutan ay nagbubunga ng kamatayan. So may specific po siya, mga kapatid. So yung mga kalungkutan na natin na ang ating pagtitiis dahil tayo po ay nagtitiwala sa ating Panginoong Diyos. Yan po ay magandang paraan, kapatid, sa anumang naranasan natin ngayon, anumang hirap, anumang karamdaman, ay hindi po tayo dapat bumibitiw. Bagkus ay atin pong purihin ang Diyos dahil po tayo po ay hinayaan niyang makaranas na tumira dito sa kanyang mundo. Amen po ba? Yan po ang kalungkutan na may kakambal na kabutihan dahil balang araw makikita mo na ikaw po ay nasa langit na po. Kapag tayo po ay matutong magtiis sa mga bagay na ating naranasan dito sa mundo, kung atin pong titingnan, lahat po tayo ay meron pong tinitiis. Ngunit tayo po ay mga believers. So, kailangan magtiwala lang po tayo. Dahil ang naranasan mo ay naranasan ko din. Lahat po tayo, kapatid, walang exemption. Kung meron kang problema, meron din akong problema. Ngunit, ating gagawin na ilapit natin sa ating Panginoong Diyos na buhay upang tayo po ay i-comfort ng ating Panginoon. Amen. So dito po sa may, kapag tayo po ay kalungkutan ng sanlibutan, halimbawa nalulungkot po tayo dahil wala po tayong maraming financial, wala po tayong maraming, walang abundance sa ating buhay, or kapos tayo sa wisdom na na ating nararanasan. Kulang tayo sa mga bagay na pang makamundo. Halimbawa, number one dyan yung financial, material na mga bagay. Yan po daw ay hindi po kinalulugdan ng Diyos. Kapag po tayo nalulungkot sa mga bagay na iyan, ay hindi po yan ikinalulugod ng Diyos. Bagkus, kung ano man daw po ang ating meron, ay siya po nating pagkakasyahin. Amen. Huwag na po tayong maghangad ng mas marami pa or maiinggit pa sa mga bagay na wala sa atin dahil hindi po maganda, kapatid. So kung ano man ang meron tayo at yan po ang kaloob ng Diyos, atin pong ipagpasalamat, kapatid. Huwag po nating hayaan na tayo po ay magkaroon ng hinanakit sa ating buhay na bakit tayo pinanganak na ganito. Hindi po, kapatid. Mali po yan kasi tayo pong lahat ay pinagpala ng Diyos. Kaya anumang bagay na wala tayo, ngunit meron po talagang isang bagay na meron din po tayo. Hindi po maaring lahat po ay wala. O, kagaya ng mga kamay, meron po tayo lahat mga kamay. At meron din pong mga taong ipinanganak na walang mga kamay, walang mga mata. So, sila po ay dapat din magpasalamat dahil po nandito po sila sa lupa. Dahil hindi naman po yung sanlibutan po, hindi naman po natin tirahan eh. Meron po tayong tirahan na talagang sa atin, mga kapatid. So, sana po ay meron po kayong napulot na kunting aral kahit po sa ating pag-share ng kaunti. At nais ko lang po i-lift up or i-motivate ang ating pagtitiwala sa ating Panginoong Diyos. Dahil po, ang Diyos lamang po ang magbibigay ng lahat. Hindi po si Mama, hindi po si Papa, hindi po si Kuya, hindi po si Ate, hindi po ang kapitbahay, hindi po ang pastor, ngunit ang ating Panginoong Diyos lamang po ang tanging makapagbibigay sa atin ng lahat. To God be the glory. Ang papuri po ay para sa Diyos lamang. Salamat, Panginoon, sa umagang ito. Lord God, Ikaw po ang magbigay ng kaunawaan sa lahat nakikinig, Panginoon. Yes, O God, alam ko, Lord, na Ikaw po ay nakakita sa aking puso ang anong intensyon ko, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Salamat, Lord, dahil sinabi mo, Panginoon, spread the love, Lord. Dahil yun po ang gusto mong mangyari sa lahat mong mga anak. Maraming salamat, Panginoon. To God be the glory. Ingatan mo po lahat ang lahat, Panginoon, na nasa ibang bansa. To all my friends, OFW friends, foreign friends, Lord, bless their life, Lord. Give their financial support and good health, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless po.